The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Brad Jeff, ah, mas maganda kang lalaki. <laughs> Good morning, Brad.
<laughs> Brad Ted!
Uh,
Kumusta, Brad Ted? Okay naman ba yung signal?
oh, oh, okay naman, Brad.
Check mic test.
At uh, hindi ba na-delay ang flight mo?
Hindi, ah, awa ng Diyos, ma medyo yung P A L, eh, nag, ah, maganda ang biyahe. On the, on the dot.
Okay, very
On the dot, six twenty-five.
that's very that's that is very nice kasi I was surprised, uh, you know, baby girl, at four A M I got a message from Jeff Eliscupidez.
Yan.
Oh, wow.
Sabi ko, wow, ha? Ang aga.
Ang aga, pupunta ng Cebu para maglechon, ha?
Yon, ang aga. Yung pala, eh, ano, ha? May biyahe siya.
Pastor, kasasabi lang ni Asec Albert Domingo, eat lechon moderately.
Okay. Mm. <laughs> Anyway.
Oo.
Magmumuk-, magmumukbang lang ako.
<laughs> Ah, sige. So Brad, uh, marami nakaabang sa atin para sa ating magandang balita ngayon, and we appreciate na kahit ka naandyan sa iyong misyon sa Sugbo, sa Cebu, ikaw ay meron pa ring oras para sa ating programa. Go ahead, Brad.
Yes, Brad Ted. Good morning po. Lunes na Lunes. Magandang umaga sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Batiin ko lang si Nelson Miranda of Dubai. Nag-message sa atin. Uh, namit ko rin dito si Kuya Jomar, uh, ng Explore Cebu. Siya yung driver ko ngayon. Thank you kay William Olhol. Yun daw yung boss niya na nakikinig palagi sa ating programa. So, Boss William, magaling yung driver mo. Okay. Coach Bernard Marquez at Tito Bert, maraming salamat din. Brad Ted, last weekend, I preached about, uh, Joshua dun sa aming church, sa Rebuild City Church. At, uh, maganda maging tema natin yan this week. Uh, nakapasok na po sila sa Promised Land. Nakatuntong na po sila sa lupang pangako na pinangako po to kay Abraham, ha, five hundred years prior to this. Kaya napaka-memorable po nung araw na to para kala Joshua at sa mga Israelita. Kakatawid lang po nila sa Jordan River. Miraculo pong pinahinto ng Diyos yung dumadagundong na alon at nakatawid sila sa tuyong ilog. Pinamalas lang ng Diyos kung gaano ka makapangyarihan siya. At ano po resulta? Okay? Natunaw daw po sa takot yung mga puso ng mga kalaban doon sa Jericho, yung unang bansang sasakupin nila. Nawala na po ng tapang yung mga sundalo para labanan sila. Naduwag kumbaga. So, kung ikaw po si Joshua, anong pinaka-logical na dapat mong gawin? Aba, kung ako yung sugurin na at lipulin ng mga kaaway. Kumbaga, preemptive strike. Ngunit alam niyo po, may ibang plano ang Diyos. Yan po yung pag-uusapan natin this week. Ano yung preparation para makamtan ng promised land? Kayo na mga umaasa, nagdadasal, ano man pong promise ng, uh, inihiling niyo sa Diyos? Kagalingan, pinansyal, ano man po yan, uh, maaring emotional, ang, uh, gusto nyong matanggap na pagpapala ng Diyos? Uh, tingnan po natin kung ano yung mga ginawang preparasyon. Ang una pong pinagawa ng Diyos, bear with me, ano? Konti na lang po ito, pinakuha sila ng labindalawang tipak ng bato at sabi ng Diyos, pagpatong-patungin nyo, gawin yung memorial stone para may reminder kayo kung gaano ko kamakapangyarihan. Para sa mga susunod na henerasyon, ikwento nyo na tinuyo ko tong ilog para kayo makatawid. Bakit po mahalaga yon? Alright? Sabi po sa Salmo isandaan at tatlo, versikulo dos, pupurihin ko ang Panginoon at hindi kalilimutan ang kaniyang kabutihan. I will worship the Lord daw po at hindi daw po kakalimutan. Ang tendency po natin ay tayo makakalimutin. Minsan, ang galing natin pag nagdarasal. Pag natanggap na yung ating mga hiniling, nagkakalimutan na sa Diyos. Kaya po pinagawa sila ng memorial stone upang hindi nila makalimutan ang kabutihan at ang kalwalhatian po ng Diyos ang mai-lift up. Tandaan po natin, ang memorial stone po na yon ay simbolo ng pagpapaalala na ang Diyos ay mapagmahal, siya'y matapat sa kanyang mga pangako, at siya'y makapangyarihan upang tupir, tuparin ito. Salmo isandaan at tatlo, versikulo dos, pupurihin ko ang Panginoon at hindi kalilimutan ang kanyang kabutihan. Tayo po'y manalangin, Panginoon. Salamat po sa inyong kabutihan. Salamat, Panginoon, na ikaw ay hindi nakakalimot sa iyong mga pangako. So Lord, sa mga umaasa, nagdarasal, at uh, umaasa, Lord, na makamtan nila ang kanilang pangako galing sa iyo. Nawa ay huwag silang maging makakalimutin at lagi alalahanin ang iyong mga nakaraan na ginawa, ang iyong kabutihan at kapangyarihan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, muli kami dumudulog sa inyo. Sa araw na ito, alagaan niyo po si Brad Jeff sa kanyang mission. Keep him safe and protected ang kanyang buo pong mga kasama ngayon sa kanyang pagmimisyon na ito. Alagaan niyo po silang lahat. At muli, Panginoon, salamat pong muli sa panibagong Lunes sa aming buhay. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
Amen. So Brad, uh, mga ilang taong ka dyan sa Cebu? Ay, este! Ah.
<laughs> Saglit lang tayo, Brad Ted. Babalik din ako mamaya. Alas otso po yung flight ko. I'll be speaking sa isang hotel dito. Ako'y naimbitahan ng isang uh, national gathering ng uh, Diwa Publishing. Malaki pong publishing company yan.
Mm-hmm.
Mga textbooks po yan. At uh, ako po ay
Ah, so,
Oo, yung sa mga bata.
naimbitahan to.
yes, yes, oo.
Oo.
Kung
Textbook, textbook sa
Yeah.
magbabalikan ka, eh, di wala kang panahon bumili ng danggit.
school.
Danggit lang naman yun sa akin.
Oh, ako talagang lechon ang gusto ko, Pastor.
Ah, Kuya Jomar, danggit daw ha.
Hello po.
Danggit ang request ni Manong Ted.
Oo.
Bahala na raw yung boss ni Kuya Jomar sa danggit mo, Ted Failon.
Oo. O, tsaka yung danggit, pa, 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 palihog rabay, ha? Ang piliin mo yung maliliit, ha? Huwag yung malalaki, matigas eh.
Oo, dried mangoes ha, samahan nyo.
Yes na, Kuya Oo.
Na, Ma- oh, masyado akong
Sir, opo.
Opo daw.
dima- masyadong demanding, ano ha?
Oh, parang may patago kay kuya.
Oh, sige. Dagas
Madali palang kau madaling kausap 'tong si Jomar.
<laughs> Sige. So, uh, Brad Jeff, uh, hindi ka, saan banda ang iyong ano ang ang kanilang pagpupulong? Uh, sa mismong Cebu City?
Saan ba tayo?
Ah, sa Mandaue pa po.
Mandaue.
So tatawid pa kayo. Mm-hmm. Okay, sige.
Oo, malapit na.
So, matraffic diyan pauwi ah, pa, pa- pabalik ng airport ah. Ingat ka, baka ka mahuli.
Oo nga.
Oo.
Yes, aagahan namin ang alis ni Kuya Jomar, ayan.
Okay. Sige, salamat ng marami at mabuhay ka. Again, God bless your mission, Brad, Brad Jeff.
Alright, William Olhol, narinig mo na mga request ng mga boss ko, ha. Magkita-kita tayo mamaya, Kuya Jo Kuya Jomar.
Sige po.
Dito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration. God bless.
Serving the people, Brad Jeff Eliscupidez.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.